Maayong gabii inyo mga katrip, na ako ipakita inyo ha. Akong i- i-vlog nako sa usa ka ni ka lighter.
Pwede na! Pwede.
Mga basyo ni siya ba. Wala yung mga sulod pero naa siya ay kuan fluid. Pero kani akong gibuhat, transfer na
Sana all.
ako ang katong fluid sa naisantik. Kani siya wala santik pero nana siya na siya ay fluid. Tangtang na ko lang siya kay bawal ta magkuan og kutsilyo. Kutsilyo ra ba itangtang ani sa kilid ba. Naa naman siya oh. Na. Dito ra sa kutsilyo tang tangtang. Mudayon to ang gibuhat. Tangtang na ko ni siya. Pero kanira ang yung may santik. Wala santik ni siya pero kani siya na fluid. Dayon transfer na to og may santik ni oh. Oh. Pakita na ko dire na sa gikan kani may santik ni siya. Dayon ato na siya na ibutan diri oh. Dayon butangan nato siya og lock. Lock niya kana. Lock na siya. Kay mo siya ma-adjust ubos. Dayon paubos ato ang kuan oh. Tapos mura na iyang buhaton. No. Ubos
A few moments later.
na siya. Lock. Kuman. Hmm. Di ba? Okay kay pag mo ni sikreto sa pagtipid sa lighter. Mo ni akong gi hatag yan na tips inyo. Kung namoy mga lighter mga inani, tigumay nyo. Nani. Ni, bisag inani wala wala sulod sa fluid to, tigumay nyo man ni sulod. Salamat. Bye-bye mga katrip.